Negligence? Incompetence ba? Outright corruption din ba? Base sa ongoing investigation nyo, ano pong mga temang lumalabas doon?
Mm. It appears po na it's a combination of all those uh, factors, uh, Your Honor. Uh, sa mga naging testi- testimonies na rin po dito sa Blue Ribbon Committee, nasabi na rin po dahil uh, meron pong mga commitments, meron pong mga advance. Uh, doon pa lang po makikita po natin na wala pong uh, proyekto na talagang napondohan ng tama dahil po lahat po uh, nabawasan na.
Tulad ng maraming kabahayan sa Cebu na nalunod at inanod ng malalang pagbaha ng pananalasa ng Bagyong Tino, na una nang tinangay din ng kapabayaan at tila walang pakialam ng mga opisyal ang Flood Control Master Plan para sa Cebu. Lumabas sa Senate Blue Ribbon hearing na twenty seventeen pa natapos ang Flood Control Master Plan para sa lalawigan ng Cebu na pinondohan ng Japan International Cooperation Agency at D P W H.
Hindi po ito na na-implement. And uh, ito rin po yung, uh, uh, again, moving forward, ito po yung uh, kinukonsulta po ni uh, Secretary sa Project N O A, sa U P, sa D E N R, para po uh, finally, uh, although limited po yung flood control projects po natin for twenty twenty-six, uh, ay ma-implement po natin.
Binalikan din ng senador ang D E N R Environmental Management Bureau sa Region seven kung bakit nakalusot at nabigyan ng Environmental Compliance Certificate ang The Rise at Monterrazas de Cebu sa kabila ng pagtutol ng mga residente na nakatira sa paanan ng bundok at ilang civil society group. At mistulang nagbulag-bulagan na niya ang mga opisyal ng D E N R at E M P.
Sa nagbulag-bulagan, hindi ko po masasagot yan. Ang um, E C C po ng Monterrazas has gone through the whole process of um, E I A. Kompleto po yan, um, public scoping, technical reviews. It has undergone four technical reviews instead of three. And then public hearing. Um, then there's an independent uh, body which recommended for the approval. So, two thousand seven and twenty twenty-four po siya.
Sagot na hindi umano matanggap ni Senator Hontiveros na kailangang maipaliwanag ng D E N R sa publiko. Ayon naman sa D E N R Region seven, may mga paglabag ang developer ng Monterrazas sa kanilang Environmental Compliance Certificate. May dalawang retention pond na nag-collapse o nasira na nakaambag sa matinding pagbaha sa lugar. Higit seven hundred na puno rin ang pinutol ng developer ng Monterrazas nang walang permit mula sa D E N R. Kaya mahaharap sila sa kriminal na kaso bukod sa pagtatanim ng punong kahoy kapalit ng kanilang mga pinutol.
Sa batas po, kailangan sila mag-replace ng isang daang puno kada isang uh, native trees na pinutol. So that's uh, more or less seventy-three thousand four hundred.
At kami po sa D E N R, hindi po kami papayag na seedling ang kanilang ipalit. Kailangan puno sa puno. So seventy-three thousand po kapalit ng seven hundred. Kailangan po nilang itanim yan sa lahat ng open areas ng kanilang uh, project.
Sa ngayon na niya ay tigil operasyon ng developer bukod na lang sa pagkukumpuni ng mga nagibang retention pond. Para sa Agenda Weekend, Dexter Ganibe, Abante!
Dismayado na umano ang mga miyembro ng Philippine National Volleyball Federation. Gusto na raw nilang magkaroon ng bagong liderato. Yan ang Agenda Weekend Report ni Sheila Salaysay.
Tila umuuga na ang Philippine National Volleyball Federation, hindi lang sa laro, kundi sa pamamahala mismo ng organisasyon. Ang tanong ng marami, kailan magiging patas, transparent at maayos ang takbo ng sistema? Nitong Miyerkules, November twelve, nagpulong ang mga miyembro ng board ng P N V